Nakiisa ang S M City Cabanatuan at S M Megacenter sa pagdiriwang ng Pilipinas sa ika-isang daan dalawamput anim na araw ng watawat nitong May twenty-eight, twenty twenty-four. Sa bahagi ng pagdiriwang, isang seremonya ng pagtataas ng watawat ang isinagawa sa bahagi ng S M City Cabanatuan Gate two, habang sa ibabang bahagi naman sa S M Megacenter. Layunin nitong pukawin ang pagiging makabayan ng mga empleyado, partner agencies, affiliates at mga tenant, gayon din ang mga kasosyo sa negosyo, aktibong miyembro ng lokal na pamahalaan at komunidad. Nakiisa ang Girl Scout of the Philippines sa pag-awit ng Pambansang Awit ng Pilipinas at ang pagbigkas ng panunumpa sa bayan. Ang National Flag Day ay ginugunita ang unang paglalahad ng watawat ng Pilipinas sa makasaysayang labanan ng Alapan sa Kawit, Cavite noong May twenty-eight, eighteen ninety-eight. Samantala, inilahad din ang mga aktibidad na nakahanay para sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa June twelve. Bukod sa masiglang pagpapakita ng mga simbolikong kulay ng watawat ng Pilipinas sa paligid ng mall, ang S M City Cabanatuan at S M Megacenter ay magsusulong ng mga kaganapan na magtataguyod ng gawang Pilipino. Sa katunayan, mga produktong tulad ng Super Pinoy Food Trip at Super Pinoy Market na nagtatampok ng mga lokal na M S M E ang isasagawa sa mall simula May twenty-eight, habang ang mga talento ng Pinoy ay magiging sentro ng Super Pinoy Music sa June twelve.